I got so motherfucking designer on right now.
Bring it down, bring it down, bring it down. I got three old thoughts, two
Alright, what's up mga kuys? Good morning sa inyong lahat. Ayan, no? So, today ay Thursday mga kuys, no? So, ayan mga kuys. So, maaga ako nakapag vlog ngayon. So, ayan, kasi focus na tayo muna sa isda, ayan. Dahil wala na tayong babalikan na work. <laughs> So yun, habang wala pang trabaho, ayan, tutukan ko muna itong mga isda ko mga kuys. Ayan. At balak ko bombahin to ng mga ng tubi. Yung mga isda ko lahat yan. Ayan. BKBM Trio, galing Imus, Cavite. Ayan. Ano pa ba? Purple magenta mga kuys. Meron din ako. Ano to? Two pairs ata. Alam ko, two pairs. Yan, dito ko na nilagay. Paparamihin ko yan. RDSS. Yan, balak ko na din linisin to mga kuys. Re-reset ko. At ang hirap ng tanggalin ng ano, kumapit na dumi na sa glass. Hindi na siya clear. Yan, meron din akong dem dito mga kuys. Trio. Yan. Ayan, meron din ako nito mga kuys. Nalimutan ko yung strain. Ayan, pair. Sinama ko na rin to. Ayan. Flat, ano ata to? Basta pinagsama ko na yung apat na yan dyan. Hayaan ko na lang sila dyan dumami. Then dito mga kuys, di ako sure kung ito yung ano, albino double sword snake skin. Yan, dalawang pair yan. Yan ko nilagay. Ayan.
Yan yung mga chops ko dito mga kuys. All goods lang din. Dito ko, ano to, fry ng PKBM. Nag-alis ako dito ng ilan, yung mga medyo malalaki na. And inalis ko na dyan. Tinira ko na lang yung mga maliliit. Yan yung pair ko, PKBM, okay pa din. Wala pa rin dinadrop yung female. Ayan, no? Ayaw pa niya mag-drop. Hindi ko alam kung magda-drop na ba yan. Ayan. Yan yung chops ko din dito, no, mga kuys. So ayun mga kuys, yung mga bagong dating ko na ano, no, isda, gapi at saka PKBM at black mo ano, balloon molly, Black King balloon molly. Ayan. Mabubumpain ko na yun ng mga live food. Ayan, bibili na rin ng Tubifex para lalo pang gumanda, no. Ayan, so yung fry ko pala na ano mga kuys, na flower horn na makulit. Ayan. So hopefully sana talaga, no, maging male to. Tsaka umorder na rin pala ako ng ano, Okiko pellet, yung medium. Ayan. Suggest lang sa akin yan ni Quiz Mats Gapi. Ayan. Sa kanya galing to mga quiz. Ayan. So binigay niya yan sa akin, tsaka yung ano, yung female na nandito. Ayan. Diba mga quiz? Ganda rin. Kaso nga lang, hindi pa nakakapag ano daw to, lay ng egg, no? Hindi pa siya proven. Proven pair ba yun kung tawagin nila? Ayan. Basta yun nasabi niya sa akin, hindi pa yun nakakapag-lay ng eggs. Kaya sana talaga maging male to, no? Para ayun na, may i-prepare na tayo agad.
So yun, ito pala mga kuys, may HBB din pala ako na pair. Ayan, napakaganda nung male. Ayan, sana dumami. Sana mag-success ako sa pagbe-breed na ito. Ayan, kasi mga kuys, nagsisimula pa lang din ako. Ayan, ang dami ko ng HBB. Ayun ang pinakamadami ko noon. Ang kaso, sunod-sunod din namamatay, hindi nakakapag-drop yung mga female. Ayun, nauubos din, no. Sayang lang yung pinambili ko at di ko rin naman naparami. <laughs> So, sana ngayon makapagparami na. Yan. So ito pala mga kuys, bagong tank. So nakuha ko yan last week sa tito ng asawa ko, no. Nakatambak lang din kasi. So may ano yan, may top filter pa yan ito. Kaso hindi ko alam kung, ayan, may kulang eh. So hindi ko na rin nilagay. Ayan, tapon ko na lang din siguro. Hindi naman siya kompleto, no. Hindi ko rin sure kung, pero sabi sa akin nagana pa daw. Yun nga lang, may kulang. Kaya hindi ko rin nagamit. Ayan. Parami na parami yung mga tanks. Yan kasi balak ko din mga kuys, pag nakaparami ako ng mga molly, syempre magse-separate ako. Puro male siguro dito. Puro male lalagay ko. Then hanap ako ng ibang lalagyanan para sa mga female. Then mga culls, ref tub na lang din siguro dito. Lipat ko yung mga chop sa kabila. Ayan. Yun naman din yung purpose ng ref tub kaya bumili ako, no. Lagayan din ng mga balloon molly. So, yun lang for today's video mga kuys. Ayan. Sana nag-enjoy kayo. Salamat sa mga nanood. Thank you so much mga kuys for watching.